Mag magtatanawan na lang tayo. Magtatanawan.
Ate, bakit kami lamesang malaki?
Bangko lang lalagay dito eh. Bakit ko lalagyan lamesa malaki? Ano yun? Bangko lang, bangko. Bangko dito oh.
Napasubok. Napasubok niyo na ba kung ilan yung capacity nito? Baka mamaya yung mga...
Ayos na yung lamesang yun.
Je, baka mamaya mga sampung tao lang yung bumili dito. <laughs>
Bakit?
Dapat sinusubukan yun.
Hindi, ang dami na dito. Kahit marami, matibay na yun. May tungkod na yun.
Baka mga thirty na eh, lubog na. Mga twenty.
Otep!
Oh, tek, tawag oh. Oh, yun na, tawag kayo. Tawag ka ng Kuya Medji oh. Kunan mo si Ote, papainit. Sige, kunan mo, Medji. Magpainit yan. Ote pa, dali oh.